Si Alvin?
Ayan na siya.
Punta ako dyan, ha?
Yawa. Ayan na siya.
Uy, Alvin! Kalalaki mong tao, ganyan yung buhok mo. <laughs>
Ah, talaga? Maligo ka naman, Marian. Limang araw mo na yung suot.
Sino ka naman dyan?
Angel, haya.
Hello mga kapamilya. Angel yan? Or Yahay?
Pupunta lang po sila sa mansyon.
Ay.
Tera.
Inspired.
Um, hindi wala to.
Ah?
Expired. Check ko sa'yo mamaya lahat.
Ha?
Punta po sila ng mansyon, sabi ni Madam
Magla-live na ako para makita na nila agad.
Ano? Bakit, bakit ka nagpa-new look?
Hoy!
What's, what made you decide?
Buti umuwi ka na, alas singko tayo magla-live.
May lalaki ako.
Ah.
Apat.
Kaya, kaya nagpaganda ka?
Mm-mm.
Hoy, Althea!
Ganyan po talaga, hindi kaya isa lang.
Alas singko, i-ready mo na yung mga mga ano.
Mm-mm. Ano to?
Ako ang manager mo, wala kang magagawa.
Dali lang.
thirty minutes.
Saan ba ang quick-quick dyan? Uy, nalilito ako.
Daliri itong isa hayop ko.
Ah, daliri pala yan. Kala ko kikiam yan.
Yung mga basher ko po nandiyan na naman sa taas, oh.
Ano ba yan? Naka-live ka pa? Magla-live nga tayo mamaya!
Thank you, Ma'am si G sa Batchoy.
Thank you po. Oy, nakaisang tanduay ka rin sa akin, ha. Dapat ako naman.
Nag
Dali. Um...
Bye, guys! Andiyan ang sundo ko.
Oy, maglalakad ka na pa uwi.
<laughs> Grabe. Sampung kwek-kwek, siya lang kumain.
Dos ito.
Ah, dose pala yan. Paano naman kami?
Ito yung iba, oh. <laughs>
<laughs> Ayoko niyan. Nangungulubot na.
Mami, pagbati mo lang salam, Indonesia.
Parang kikiam ah.
Hala!
Ayoko magsalita, ah.
Hala!
Naku, pag ako nagsalita talaga, bimbo, sinasabi ko sa iyo, lasing na kagabi.
Ano ba sa kanya?
Ano, Marian, ipagtapat nyo.
Ano yan?
Alas tres na ako kagabi.
Andyan si Donna.
Oh. Na, oh. Alas tres. Si Marian, alas kwatro umakyat.
Hala!
Ayoko magsalita.
Huling-huli.
Si Ate Marian.
Eh ano nga yun sa'yo kung alas kwatro ako umakyat?
Inagaw ni Ate Marian yung
Hala.
Yung,
partner niya na eh.
Parang hirap na hirap kang kunin yung ano.
kasi,
<laughs>
Chopstick daw. Don, chopstick.
tinidor na lang, girl.
<laughs>
O kaya ano, sa, sa totoo lang, kutsara na lang.
Thank you, Ma'am C G sa Batchoy.
Mga pauso nila dito, oh.
Ilan yun?
La, pag may nagbigay po ng stars, ililibre ko yung dalawa ng
Ha?
Apat?
batchoy.
Apat nga siya lang.
Ang ganda mo ngayon, Mi.
Hala!
Ala, ang fresh ni Ma!
Hala!
Ang fresh ni Mama si G!
Ako pala yun.
Oo nga. Kamukha mo daw yung mama ni Ate Donna.
Hala!
Hmm.
Hindi talaga siya nagyaya, guys. Grabe.
Oo.
Salamat sa pizza, ha.
Meron pa doon.
Grabe yung karton, ang laki.
Meron pa doon.
Ay, hindi ko kasalanan yun na basta nagtira ako ng isang box.
Hindi, kilala kita, Marian.
O, isa lang kinain ko.
Isang,
Isang box. <laughs>
Ako hindi talaga ako kumain ng kahit ano.
kasi,
Tapos na kanina.
Hayop na to.
Ano ba naman yung dalawang kwek-kwek lang sa akin?
Kaya nga. Or batchoy lang.
Napilitan na nga lang siya magluto ng ano, kwek-kwek eh.
Kahit batchoy na lang sana.
Hindi ka pwede sa batyo, magagalit si love mo, mataas ang kolesterol mo.
Love, oh, inaaway ako.
Yung creatinine mo, tsaka uric acid mo, iba na.
Ha? Hindi nga ako tinablan sa Tanduay.
<laughs> Ang tari ng doktor.
<laughs>
De, go lang.
Yung kahit ganito lang ka sweet to. Studyoso ko sa world.
Ah. Diba guys? Alam yun yung, ayun yung sinesearch niya.
Sabi mo?
<laughs> Kita niyo yun?
Oh, parang gago to.
<laughs>
Hoy, parang gago to. Ah, trader ah. Ha?
Hindi. Sa G C lang naman to.
Ha?
Pero pwede rin i-reels to. <laughs>